Ito na mga kalakbay yung uh, finish na pagtatanim ng kamote. Kung saan, ayan, almost lahat to tatamnan. Ayun nga pala yung uh, un unang nag-process na kalabaw. Kung saan siya ay nagbungkal ng <clears throat> ng tatamnan na kamote. Ito yung siya. Yun ang dahilan. Yung, kal yung kalabaw na yun. Sige, okay, okay, okay. Salamat. Parang pa, oh. Naging kalabaw na tayo. Bye. Uh, sa mga gusto mag-farm business dito, in case na gusto niyo mag-farm business ng ganito kalawak, uh, I P M lang o comment para pag-usapan natin. three months na pag-aantay, pwede na kayong mag-ane or mag-harvest na kamote. Kagaya mga kalakbay, after ng three months, ito na yung magbubunga. Ayan, ganyan kalawak. Lapit mo. Ah, dadalhin ko talaga ito. Ayan o, oh, dami oh. Ayan, sample ito. Buwan na ito mga kalakbay oh. Uh, ilang naman, one, two, three. Siguro mga eight, eight na kamote mga kalakbay na to. Thank you, thank you mga kalakbay. Uh, sana masuportahan ninyo ako, uh, farm business dito sa may Mount Banahaw. Sa mga gusto mag-farm, please comment and share this video. Thank you. Mga kalakbay, uh, good morning for this video. Uh, pupuntahan natin yung ating uh, business dito o farm business kung saan ipapakita sa inyo kung paano magtanim ng kamote. Ayun. Eh kuya, uh, magandang umaga po. Maglalakbay. <laughs> Ano pong ginawa niyo kuya?
Ah, nagpakain ng aso, Oo, sa tubigan.
Ah, doon po, doon. Ah, sige po. Eh kuya, ingat. Oh, shout out, bagong bago ah. Kabarako, shout out. Then ito mga kalakbay, uh, umpisa na natin ang trekking. Ano? Oh, saan tayo? Ew. Ito mga kalakbay, ito yung way patungo sa uh, farmers na uh, pagtatamnam. Oh, isa, kalo. Ito, ano po, oh. Hi horse, good morning. Almost five minutes.
Baba. Baba.
Ah, tabi-tabi po. Ito nga pala, konting dito yung trivia. Uh, ito yung tubig na to ay nagmumula sa Taytay Falls. So, kaya yung tubig na ginagamit sa farmers dito ay super natural o malinis mga kalakbay. Then ito yung sample yung mga farm dito na pwede natin i-farm business kagaya ng uh, ito, ang aking kapatid nagpatanim ng kamote. Check natin kung magkano ang mga gastos niya mamaya.
Baby.
Morning. Ito mga kalakbay, ito lang yung trekking patungong bukid dito. Sa mga gusto mag-farm business, uh, business partner, uh, marami tayong idea dito na pwede ninyong tamnam. O hanap tayo ng magandang taniman dito para mabisit ninyo anytime. Then, ang kagandahan dito, habang kayo nagpa-farm, meron tayong side trip na Taytay Falls kung saan doon pwede kayo mag-relax after mag-farm.
Then dito ipapakita ko for this video kung paano magtanim ng kamote. Season or tag-ulan, ang tinatamnan namin ay light kamote. Kagaya ito sample. Ayan yung mga sample. Ito yung tanim na to ay kamote. Ayan mga yan. Then after ng tag-araw o summer season, ang tanim dito ay palayan. Ito nga yung Matbanaw. Tara. Ito mga kalakbay, ito ay sample na pagtatanim or ang una natin ng gagawin ay paghuhulog ng kamote o yung mga talbos. Uh, nag-ano po ngayon? Nag-arado.
Oo, magtatanim ng kamote tayo.
Uh, ayan po yung ating uh, unang pangunahin hanap buhay dito, ano? Eh, gano'n na po karami yan. <laughs> Natanim na nyo, isa lang.
Ba, eh, paliman mata na rin.
Aba. Na, pang ilang araw nyo na po magtatanim?
Padalwa laang.
Pang ano na?
Kaya palapat para maganda ang ano ay.
Ang bunga.
Ang laman.
Ano naman natin, ano? Hey, Kuya Iling, ah, magandang umaga po. Ito yung ating paglalakbay. Si Erica nagpatanim din. Um. Hello mga kalakbay, ito nga pala si paring John Lloyd. Ah, magandang hapon. Ah, ang umaga.
Ah, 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 bali ngayon, tayo ngayon ay naglaladlad ng kamote na kung saan ah, nasa unang proseso tayo ng pagtatanim.
Anong ginagawa mo, pare? Ayan.
At ang unang ginagawa ay naglaladlad.
Laladlad.
Oo. So bali, ganito lang kadali kung papaano mag ano ng kamote. Laladlad, kailangan lang iladlad siya before siyang ilubog sa lupa. And then kapag ka okay na, which is goods na lahat, eh kailangan na nating ah, lagyan ng pataba within ah, how, how about mga one week, ganun.
Wow. Ayan yung mga kalakbay, sinabi naman ni pare, uh, kalakbay John Lloyd kung paano maglaglag. Ayan.
Ah, almost parang lagpas mga ano yan, mga tatlong sako kung susumahin.
Wow, tatlong sako.
Mhm.
Ayan, ganyan lang naman yung laglag. Ito yung unang process na pagtatanim ng kamote.
Oo. Yes.
Thank you, thank you, uh, kalakbay John Lloyd. Good morning. Second process ng pagtatanim ng kamote. And shout out nga pala sa aking pamangkin. Boss Kay, paano ako magtanim? Ayan, ganyan lang ako basic. Panggas ah. Ito nga pala yung uh, second process na pagtatanim ng kamote. Yung unang process, papakita natin mamaya.
Ito na mga kalakbay yung uh, finish na pagtatanim ng kamote. Kung saan, ayan, almost lahat to tatamnan. Ayun nga pala yung uh, un unang nag-process na kalabaw. Kung saan siya ay nagbungkal ng <clears throat> ng tatamnan na kamote. Ito yung siya. Yun ang dahilan. Yung, yung kalabaw na yun. Yun ito. Ayos kayo, uwi, uwi, uwi. Salamat. Tara, uwi na tayo. <laughs> Ito yung ating pao. Naging kalabaw na tayo. Kaya ayun mga kalakbay, uh, sa mga gusto mag-farm business dito, in case na gusto nyo mag-farm business ng ganito kalawak, uh, I P M lang o comment para pag-usapan natin. three months na pag-aantay, pwede na kayong mag-ane or mag-harvest na kamote. Kagaya nito, mga kalakbay, after ng three months, ito na yung magbubunga. Ayan, ganyan kalawak. Then ito, sample tayo. Lapit mo. Ah, dadalhin ko talaga ito. Ayan o, oh, dami oh. Ayan, sample ito. eight, eight na kamote mga kalakbay na ito. Ayan, ang gamit namin ng paa. Sa sampuno pa lang to. Tara, tara na. Thank you, thank you mga kalakbay. Uh, sana masuportahan ninyo ako, uh, farm business dito sa may Mount Banahaw. Sa mga gusto mag-farm, please comment and share this video. Thank you, thank you. Tara.